Good news! Kasi yung judge ay nagbaba na ng preliminary injunction. So, meaning, nakastop na ngayon yung construction ng resort casino. And sabi sa akin ng contact ko, may barricades na daw. So, wala na nakakapasok na heavy equipments, workers, and yung mga trucks na may supplies.
Okay yun. Ah, salamat, Pia. Malaking, malaking tulong talaga yun sa akin at saka sa mga kadimoy ko.
Masaya ka ba talaga sa binalita ko sa'yo? Ba't parang ang tamlay naman ng reaksyon mo?
Pia, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Kaysa sa iba mo pa malaman, di ba? Mas okay kung ako na yung magsabi.
Eh, bakit? Ano ba yun?
Nililigawan kasi ako ni Sir Matthew. Gusto ko na rin siya. Pero sinabi ko sa kanya na hindi ko yung priority ngayon kasi nakapokus ako sa, sa kaso. Ah, tsaka meron pa akong isang dahilan. Kaya nahihiya kasi ako sa'yo. Kasi syempre, di ba, may nararamdaman ka pa para kay Sir Matthew. Hindi ko masaktan ka. Siyempre, ang laki ng naitulong mo sa akin, tsaka sa mga kadimoy ko, di ba? Tsaka, Pia, hindi lang naman abogado yung turing ko sa'yo. Kaibigan na rin kita.
<laughs> Ano ka ba? Bakit naman ako magagalit sa'yo? Kung nililigawan ka ni Matthew. Alam mo, wala nang problema sa akin kung nililigawan ka niya kasi wala tayong magagawa kung naka-move on na siya. Sa totoo lang, masaya pa nga ako na ikaw yung nililigawan niya kasi alam ko na deserving yung babaeng napili niya.
Talaga? Hindi ka galit?
<laughs> Bakit naman ako magagalit? Just like you. Kaibigan na rin yung turing ko sa'yo.
Tama. Ay, Diyos ko. Uh, para akong nabunutan ng malaking tinik eh. Oh, salamat, Pia.
Okay, so now that we've got that out of our way, baka pwede na natin pag-usapan yung case.
Sige.
Well, alam naman natin kung gaano kabagal yung justice system dito sa Pilipinas, di ba? So, kailangan natin may gawin para umusad yung kaso mo. Meron naman legal remedies na pwede nating i-take para mas mapabilis.
Tayo ng ano?
Uh, let's just say kailangan natin ng konting push para hindi matambakan yung mga kaso mo. Tsaka para mapakinggan din yung side mo.
Uh, ikaw, Pia, kung saan alam mong makakabuti dun sa kaso, gawin lang natin.
Okay, sige, akong bahala.
Sige.
But, hindi na to kasama sa pro bono natin, ha?
Ah,
So, kung yan yung direction na gusto mong i-take, kakailanganin natin ng malaking halaga. Siguro aabot ng isang milyon.
Pia, isang milyon? <laughs> Pia, parang masyadong malaki naman yun. Parang, saan kamay ng Diyos ko naman kukuhain yung isang milyon? Wala akong ganun.
Isang milyon? Wala nang tawad yun, be.
Ha? Ano isang milyon?
Yung bayad daw.
Eh, teka lang. Akala ko ba libre yung Attorney Pia na yun?
Yung serbisyo niya, yung libre. Pero yung legal remedy, yun yung may bayad. Pero optional naman daw yun. Kung gusto natin mas mapabilis yung proseso ng kaso, o kung gusto natin na mas lumaki yung chance na manalo tayo, ganun.
Legal remedy, legal remedy. O, anong plano mo? Susundan mo yung suggestion ni attorney.
Eh, kung ayun yung pinaka-sure ball na paraan para kay tatay, para makuha ko yung hustisya para sa kanya, di ba? Tsaka para makabawi din ako sa mga kadimoy natin. Eh, hindi ko palalagpasin yun.
Kaya lang, yung problema natin, eh paano natin mabubuo yung isang milyon?
Ano?
Di ba kahit pagsama-samahin natin yung sweldo nating tatlo sa isang taon, eh kulang pa rin yun.
Kaya.
Alam nyo, nakakahiya man ah. Pero kung nandito lang si Miss May, kakapalan ko talaga yung mukha ko eh. Sa kanya ko utang ng pera.
Kain na po.
Salamat.
Hoy! Bawal mag-usap. Bogs, umalis na dyan.
Paano ako kakain? Kalagan niyo muna ako.
Para ano? Para makatakas ka uli. Bahala ka dumiskarte dyan. <laughs>
Lord, kayo na lang ang pag-asa ko na makatakas dito. Hindi ko na pwedeng idamay si Bogs dahil mapapahamak din siya. Tulungan niyo po ako, Lord. Ayoko mamatay dito. Gusto ko pa makasama ang pamilya ko, pati na si Ikit.
Nagkalat ka pa. Liga, buhatin natin. Ah, wala ka ng pagkain. <laughs>